Kaibigan, hirap ka bang maparami ang iyong mga followers? Tara, tulungan tayo. Tapusin mo itong aking video. Then, tulungan tayo para maparami ang ating mga kaibigan. Una, heart mo po itong aking video. Then, comment ka po. Proper engagement is the key or team tulungan. Hearts mo rin po lahat ng nag-comments para kahit naka-offline ka, marami pa rin pong kakaibigan sa'yo. Add to favorite and share na rin po. Basta nakapag-comment ka na at nakapag-hearts ka sa lahat ng mga comments, siguradong sabog ang notif mo. Ganun po yung dapat nyong gawin. And then, meron pa po tayong pangalawang paraan, pasok po kayo sa aking live. Kapag nakita mo nang nagbiblink ang aking profile, pwede ka nang mag-join. Lahat po pwede. Sama-sama, tulong-tulong sa pagpaparami ng mga kaibigan. Ayan, sa lahat po ng mga wala pang kaibigan dyan or hindi mapaangat ang kanilang mga accounts, join na po kayo sa aking live. Lahat po ng mga nandun sa ating live, puro active po, naghahanap po ng pakikipagkaibigan.